Nanguha naman kami ng bunga ng sasa ngayong araw at nilagay nga namin to sa halo-halo. Lahat pala ng sangkap ng halo-halo na to ay kinuha lang namin dito sa aming paligid at ang sarap nga ng pagkakagawa namin dito, saktong-sakto sa mainit na panahon. Kahapon nga ng tanghali dahil sa sobrang init ng panahon, naisipan nga namin na masarap gumawa at kumain ngayon ng halo-halo.
Meron
Meron na kami langka sa bahay at nakapaghukay na rin ng ubi si mama kahapon at ngayong umaga naman ay mangunguha naman kami ng bunga ng sasa dahil marami kasi nagsasabi na masarap daw ihalo to sa halo-halo. Malapit lang to sa bahay at kasama ko pala ngayon manguha si mama, si papa at saka yung pinsan ko. Walang ganito sa bundok ng Tralala at eto pa lang talaga yung unang beses na makakakain kami nito. Una nga nagtikim dito ay yung pinsan ko at ang sabi niya nga ay masarap na daw kahit hindi pa hinahalo sa halo-halo.
Curious
Curious din ako kung ano ba talaga ang lasa nito dahil marami kasi ako nakikita sa Facebook na kumakain ng ganito kaya nakitikim na rin ako. Masarap nga pala talaga siya at yung lasa niya ay para ka din kumakain ng buko at kung ilalagay namin to sa halo-halo parang ito na yung pinakang kaong namin. Nagputo lang pala dyan si Papa ng dalawang buwig at yun na nga ang inuwi namin sa bahay. Meron na palang bawas itong isang buwig dahil pagkarating kasi namin dito kanina sa bahay ay pinagbabawasan na ng mga kapatid ko dahil na-curious din daw kasi sila kung ano ba ang lasa. Hindi na nga nila nahintay na isama ko sa halo-halo at doon na lang nila kainin. Gusto nila itikman na nila mismo dito. Sa hapon nga namin balak kumain ng halo-halo dahil kapag hapon kasi doon mas mainit at mas mabanas. Pagkatapos nga kumain ng tanghalian ay eto na kaagad yung inasikaso ko. Pinaghihimay-himay ko na siya at pinagbitak-bitak, saka ko naman tinanggal yung pinakang laman niya.
Meron
Meron din pala ako mga kasama dito na nagabitak at yung iba nga na nabibitak nila ay diretso na din kaagad sa bibig nila.
Ganito
Ganito na nga lang kaunti yung naipon namin pero okay lang kasi marami na rin naman kaming nakain. Matapos yan, ang sunod ko naman na inintindi dito ay eto pang mga iba niya na sangkap katulad itong ube na nilalaga ko na. Eto pala yung ube na kinuha ni mama kahapon pero hindi naman lahat ng ube na nahukay namin ay sinama namin sa halo-halo. Yung iba dyan hinalaya namin. Nakapagayat na rin pala ako dito ng langka nakapipitas lang kahapon at meron din ako nakita dito na saging na hinog na kaya naman nagayat na nga rin ako dyan ng mga ilang piraso. Habang nagalaga nga ako dyan ng ube, ang ginagawa naman dito ni Papa ay gumagawa nga siya ng saranggola.
Request
Request kasi to ng anak ko kaya gumagawa si Papa at yung una kasi nilang nagawa na saranggola ay maliit lang pero itong ginagawa nila ngayon ay mas malaki.
Simpleng
Simpleng saranggola lang itong ginagawa ni Papa kaya mabilis lang din siya dyan na natapos.
Matapos
Matapos kong ilaga yung ube ay nagadgad ko na rin at eto ang apat na sangkap na to na ilalagay ko sa halo-halo ay imamatamis ko muna to lahat bago ko timplahin. Ang una ko nga minatamis dito ay itong bunga ng sasa at tagkakaunting asukal lang dyan yung nilagay ko at sumunod nga dyan ay itong langka na.
Ang
Sa langka naman, maliliit lang na gayat ang ginawa ko talaga dyan kasi medyo mahirap kumain kapag mahahaba yung langka kaya pinino-pino ko siya ng kaunti. Pagkatapos ng langka, ang sunod ko naman na nilagay dito ay itong saging at ang saging pala na nilagay ko dyan ay yung manibalang lang. Ayoko kasi yung sobrang hinog kasi maasim. At ang pinakahuli ko nga na niluto dito ay itong ube at naglagay nga lang ako dyan ng dalawang basong tubig para hindi siya mabilis masunog. Mas marami din pala ang nilagay ko dito na asukal kasi mas marami tong ube kumpara dun sa mga una ko na niluto na saging at saka langka. Eto pala nakuha namin ni mama na ube ay hindi siya sobrang violet pero Okay lang kasi maganda pa rin naman yung kulay niya.
Pagkatapos
Pagkatapos ko namang imatamis lahat ng sangkap ay lumabas muna ako saglit para bumili naman ng crush na yelo.
yung
Pinakamalapit nga dito sa amin na nagtitinda rin ng halo-halo ay doon ko nabili itong crush na yelo. Nang meron na nga ako mailagay dito na yelo, ang sunod ko naman na nilagay dito ay itong mga ube, saging, langka at saka itong bunga ng sasa. Imbes na asukal, ang ilalagay ko ngayon dito ay condensed milk para mas masarap at naglagay rin pala ako dito ng evaporada na siyang magpapasarap talaga sa halo-halo. Nailagay ko na nga lahat ng sangkap, kaya heto nga halu-haluin ko na at ang mga kasama ko nga dito sa bahay ay nakaabang na at talaga namang kain na kain na. Alas tres nga to ng hapon, talagang kainitan na at saktong-sakto nga tong gawa ko na halo-halo dahil talagang kami lahat dito sa bahay ay init na init na. Unang ang tumikim dito ay itong kapatid ko. Ewan ko kung ano ba yung nilagay niya na yan sa mukha niya, pero sabi niya sa akin ay pampatanggal daw ng tigyawat pero parang hindi naman nawawala. Niloloko niya lang yung sarili niya. Iilan nga lang kami ngayon na kumakain ng halo-halo dito sa bahay dahil yung dalawa ko kasing kapatid na lalaki ay wala sila dito ngayon. Yung bunso kong kapatid ay nasa school at yung isa naman ay ngayon daw araw na to ang start ng trabaho niya kaya wala siya dito. Pero sigurado naman na marami pang matitira kaya meron pa rin sila makakain mamaya pag uwi nila. So yun lang for today's video. Thank you for watching!